Ay! Nadali mo!
Ay, nadali mo!
Okay, may chance ka na manalo mula sa iFM Lucena ng 100 pesos. Itong tanong na to, bunutin mo na.
Yan.
Sige.
Sige, daliin mo na.
Ano pangalan?
Okay, ano kaya?
Taga saan?
Leo Ferrer from San Francisco.
Leo Ferrer from San Narciso, Quezon!
Hoy! Yes! Ngani, ngani, baya.
Ngani baya?
Ayan, ngani, baya.
Ito na, ito na.
Okay, sir. Ang katanungan mo ay napakasimple nito.
Ay, nako.
Mula sa category ng mathematics.
Yan, nako, mathematics.
Mathematics. Sige, sir, simple lang to.
<laughs>
Sige po. Ang tanong po ay 83 times 22 equals 83 times 22 equals 1, 2, 3, 4, 5.
83 times 22 is 4.
Ay, nadali ka.
Nadali ka! Salamat, maraming salamat sa iyo.
Napakahirap, okay? 1,826 ang sagot. <laughs> Salamat po.
1,826 ang sagot. Kahit kami, hindi namin alam yon. <laughs> Alam, taga saan ka po?
Sige po.
Ano po? Si Lolo Ibillamor. Okay, sige, taga saan ka?
Ayan, dito tayo. Sige po.
Sa Ria, yan, Quezon.
Sa Riyaya.
Okay, sige. Kagaya lamang din po nila, may chance ka na manalo ng 200 pesos.
Sige po.
Bumunot ka na ng iyong katanungan.
Bunot ka lang, sir. Napakatikas ka, sir. Okay. So, masasagot mo.
Asan daw yung mat? Asan daw yung mat?
Ay, di yung math. Ay, naku, nadali yung math.
Iiwasan, iiwasan. <laughs> Oh.
Sige, sir. Sige po. Ang katanungan natin, ayan, mula sa category ng sports.
Uy.
Sige, sir. Anong bagay ang ginagamit sa larong tumbang preso?
Pa.
1, 2, 3. Okay, lata ay nadali mo!
Ay!
Woo!
Congratulations! Meron kang 200 pesos.
Congratulations!
Ganun lamang kadali.
200 pesos.
Ano? <laughs>
Napakadali. Oo, mathematics.
No, batiin mo muna. Dalihin natin lahat ang gusto mong dalihin dito.
Napatapat kayo, sir. Okay. Sir, bati kayo?
Thank you po sa lahat. <laughs> Marami pong salamat sa
IFM, ayan. Maraming salamat, sir.
Thank you. Thank you. Yan.
Congratulations.
Ah.
Carmen Avellanosa.
Si Mami Carmen Abellanosa ay taga sa Lucena
Sena.
Lucena City.
City. Okay. Ganon din po ano, gulang-gulang.
Opo.
Meron ka pong pagkakataon na manalo ng 100 pesos.
Bunot po kayo. IFRM. Naku, dito lahat yung madadali eh. Sige po.
Sa F.
Ang katanungan po ay mula sa category ng history. Oh, basta history, madadali ito eh.
History! <laughs>
Ayan. Ang katanungan po ay ano ang tawag sa pinakamalaking labanang pandagat na sinasagawa sa Pilipinas? 1, 2, 3.
Mangingisda.
Mangingisda is ay nadali ka!
Mangingisda! Okay. Ay, nadali ka.
Dahil ang tamang sagot ay
Mali po. Ang tamang sagot po ay labanan sa Leyte Gulf.
labanan sa Leyte. Mahirap, history eh.
Oo, yun ang sagot.
<laughs> Ay,
History. Sayang, salamat po. Salamat, salamat tayo.
ano pong pangalan?
Cecilia Aguila Zamora.
Ma'am Cecilia, taga saan ka po?
Yan, Ma'am Cecilia.
Barangay 1, Lucena City.
Ah, mga taga Uno.
Barangay Uno, mga unuhin.
Malalakas sa mga taga Uno eh.
Oo, malalakas to.
Okay, sige.
Tsaka matatalino din. Ayan, dito po tayo.
Yes! Oo. May chance ka na manalo ng 200 pesos.
Pili po kayo. Nako, nasa na kaya ang math?
Okay, ayan.
What?
Ay, okay.
Lumipat, lumipat ang kamay.
Lumipat.
<laughs>
Okay. Tayo po ay nasa kategory ng math.
Uy, naku, lalo na.
Okay. Math. Napakasimple po nito. Sige po. 300 minus 289 plus 16 equals 1, 2, 3, 4, 5.
Ay, naku, lalo na. Ay, lalo.
Ay, nadali ka.
Nadali ka. Ang sagot ay 27.
Okay. 27 po. <laughs> 27. Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Dito ka, dito ka.
Ito po tayo.
Ah, ito. Hi, anong pangalan mo?
Brian po. Brian.
Taga saan ka?
Hindi halata, oh.
Uy, Tayabasi.
Tayabas. So, kababayan ko to.
Ayan.
Sige, sir.
Sige, tingnan natin. Oh. Pili ka mula sa I, F, or M.
Bunot na kayo.
Tingnan natin.
Ayan.
I, F, or M. Pili ka na.
I, F, oh. Oo. Napakasimple ng tanong mo.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Okay. Pakikihawak po. Ayan. So, ay nako, mula sa history.
Mula sa history. Oh, teka no.
Okay.
Tumingin, tumingin, oh.
So, ang tanong mo ay, okay to. Who composed the national anthem of the Philippines? 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Ay, nadali ka.
Ay, nadali ka! Sino nga ba ang nag-compose ng
Walang iba kundi si Julian Felipe.
Julian Felipe?
Oo, napakasimple. Julian Felipe.
<laughs> Hindi mo din alam, hindi ko din alam.
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs>
Ay, nadali mo!
Ay, nadali mo!